Ralph C.
Good evening po, <clears throat> brother. Ah, gusto ko lang po itanong kasi yung about sa Guardian Angels po.
Mm, Guardian Angel. Okay, spiritual warfare na naman. Go ahead, bro.
Opo. May basehan po ba yung... Kasi dito sa amin sa Zamboanga City kasi ako, brother. Ah, sa, sa amin sa Zamboanga City, sa my fourth pillar, ah, merong na-ident- ma-identify daw nila yung guardian angels mo. Sa case ko, ang guardian angel ko daw ay si guard si si Archangel Uriel. Kasi daw isinilang daw ako sa Wednesday. Ganon ang kanilang parang proseso doon. Ah, ka- anong day ka isinilang, doon ang guardian angel mo. Ah, may ano po ba ang Catholic Church diyan?
Balwindel?
Okay, ah napaka-biblical ang guardian angel, pero yung ah, Oriel na yan, ah, kapatid, ah, yon ay isa sa mga tinatawag na apocryphal angel. So, di po yun acknowledged talaga sa atin. Oh? Ah, apocryphal angel yon. At ah, kung tingnan natin sa Biblia, merong napaka-biblical talaga tungkol sa ah, guardian angels natin. At kaya nga tinuturoan tayo sa ah, simbahan natin na dapat manalangin tayo. Pakibasa muna, uh, Brad Jando, sa ah, Gawa Kapitulo eight, versikulo twenty-six.
Okay. Gawa eight twenty-six. Sabi dito, datapwat nagsalita kay Felipe ang isang anghel ng Panginoon na nagsasabi, magtindig ka at ikaw ay pumaroon sa dakong timugan, sa daang palusong mula sa Jerusalem hanggang sa Gaza, na ito'y ilang, uh, ilang uh, at siya'y nagtindig at yumaon, at narito ang isang lalaking taga-Ethiopia, isang bating na may dakilang kapamahalaan na sakop ni Candace, reyna ng mga ito, Etiope, na siyang namamahala ng lahat niyang kayamanan, at siya'y naparoon sa Jerusalem upang sumamba.
So may gabay talaga na anghel. At sa Mateo eighteen ten, Brad Jando.
Okay, Mateo eighteen ten, tiyakin ninyo na hindi niyo hahamakin ang kahit isa sa maliliit na batang ito dahil tandaan niyo, ang mga anghel na nagbabantay sa kanila ay laging nasa harapan ng aking Ama sa langit.
Mm, so, yon ang ah, napaka-biblical tungkol sa guardian angel. Kaya bawat araw, kahit hindi lang yan sa mga bata, ah, dapat ipanalangin natin, Angel of God, my guardian there, to whom is love commits me here. Pero kung yung ah, sinabi na ito ang anghel mo, abay, superstitious belief na yan at nakabatay pa sa tinatawag na apocryphal angel.
Hmm.
Huwag mong paniwalaan yan.
Okay po.
Okay. Brother Ralph?
Okay po, Brother Jando.